Pritong talong at saka ginisang ampalaya. Panalo to. Gusto mo ba ng ganitong klase ng ulam? Kung gusto mo, manood ka.
Sarap ng bagoong, saka talong.
Kain na tayo. Ayos, kain na tayo, Kaberks. Lord, maraming maraming salamat po sa breakfast ko ngayong araw. At kayo na pong bahala sa aming lahat, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa ating mga Kaberks. At si Angelo, uh, alalayan niyo siya at gabayan niyo siya hanggang sa pag-uwi niya mamaya. In Jesus Christ our Lord. Amen. Kaberks, kain na tayo. Siyempre magkakamay na lang tayo. Meron tayong konting rice dito. At ito yung natirang rice dito sa bahay. Kanina pumasok si Angelo, nag-breakfast siya. Nagluto ako ng chicken wings. Uh, naipos ko yata yung kahapon kasama yung laing ko. Pero chicken wings lang yung kinain niya. So ito yung natira lahat. Nagprito lang tayo ng talong ngayon. Nagkikrave ako sa talong eh. Saka magpiprito sana ako ng itlog. Pero naalala ko meron ako ampalaya. At saka maganda yung ampalaya sa diabetes. Kaya tamang-tama yung ampalaya na yan. At nilagyan ko na rin siya ng maliliit na egg. Kain na tayo. Panalo to. Masarap to. Paborito ni Chris Kusinero. Hmm. Panalo nga. Meron tayong bagoong dito. Kung gusto niyo bagoong, o kung gusto niyo ng Maggi seasoning, or suka na may bawang, sibuyas para sa talong. Dito muna tayo sa konting bagoong. Konti lang. Ayos, bagoong sa katalong. Sino kumakain ng bagoong sa katalong, Kaberks? Kumakain ka ba ng bagoong sa katalong? Sarap ng bagoong sa katalong. Mainit pa. Katakawan kasi ni Chris Kusinero eh. Anak ng tipaklong. <laughs> Ayos. Pwede rin to. Para maiba naman. Sausaw mo siya dyan. Ayos.
Wow! Chili mansi. May anghang, may kalamansi, saka may toyo. Minsan yung ampalaya, ginigisa ko lang din sa ano, sa sardinas. Minsan, ginisa lang siya sa kamatis, simple. Minsan sa baboy, taba ng baboy. Try naman natin itong suka na may bawang, na may sibuyas, na may bagoong. Sarap nito. Woo! <laughs> Kaberks, oh. Wow. Mm. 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 Naubos ko lahat yung talong. <laughs> Mas masarap yung bagoong lang. Hindi masarap yung maasim sa talong.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! O F W na nagsumikap ng iba.